Okay. Temu.
Uwe. Ito yun.
Atan. Kasi ito binili natin sa Temu na kung ano-ano.
Ala, bukas na.
Temu. Wasak, wasak Na.
Bukas naman na agad.
Ayan, mobile cellphone.
Kasi po mga. Ano naman yun po?
Ito, mga binibili sa Temu. Mas mura sa Temu. Mas mura ang Temu kaysa Canadian, sa Dollarama, mas mura pang Temu.
Akala ko naman cellphone case ko na yan. Ah, sa ano?
Hindi, ewan Hindi, meron ka pa rin ito. sa susunod Sa sasakyan.
Ah, para sa sasakyan. Hindi yung pwede ko naman bumili yan sa ano.
Mura lang eh.
Magkano lahat yan?
23, ano, partial lang ata to eh.
Bakit may parcel-parcel pa?
Oo. Ito, tagal na ito gagamitin sa Hindi, sa sasakyan to.
Ano naman yan?
Di ba Nalalaglag na yung mga screw na sasakyan ko?
Ano yan? Ano lang.
Ito.
Ano naman yan? Para
Sa kwan to, sa blind side, blind spot. Oh, mura lang, $3 lang. Samantala sa $3 lang yan.
53?
Sa Canadian Tire, magkano yan? Tapos ito, ano to? Ako, dito.
Kailangan mo kasi, Di ba para kasi kailangan mo marami bago ka ibili ano, no?
Hindi, oo.
Bakit dalawa?
Dalawa nga siya eh.
Dalawang sasakyan kasi.
Saka maganda yan.
Ilang araw kaya no tatagal?
Hindi, matibay naman siya. Oh. Mukhang matibay naman siya. Tiwala lang. Tiwala lang tayo sa Temu. Shop like a billionaire nga daw eh. Maganda to kasi
Ano yan?
I-hook mo lang to sa kwan, i-hook mo lang siya sa kwan, sa aircon vent. Mumurahin lang. Bibili ka sa Canadian Tire, mas mahal.
Nasaan yung cellphone case ko? Wala naman.
Hindi, susunod yun. Susunod yung mga parating pa yun. Ito, rubber sa sasakyan to. Rubber, ito lang. Yung nabili ko sa Shopee. Para hindi mas kuwan, magasgasan yung harap ng sasakyan.
Wala na.
Ayan lang.
Wala naman akong cellphone holder.
Ito lang nabili ko, mga tropa pips.